Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaalaman na hinog. Ngayong araw, tatalakayin natin ang pakiusap ng ating viewers. At ito ang napanahong problema ng maraming Pilipino, ang kanilang pinapasan araw-araw, ang pananakit ng paa. Ang nararamdaman ng ating viewers ay, masakit ang talampakan ko pagkagising. Uy, grabe! Parang pagod na pagod ang paa ko kahit wala akong ginawa. Lagi na lang sumasakit tuwing gabi, lalo na sa sakong. Naku, baka ikaw mismo'y nakakaranas niyan. At alam niyo po, hindi yan basta pagod lang. May mga dahilan po yan. At karamihan ay gawa natin mismo. Kaya kung gusto niyo malaman kung bakit parang palaging pagod ang paa mo, panoorin mo to hanggang dulo. Dahil ang panghuli sa ating listahan, halos lahat ng Pilipino guilty doon. Panguna, paglakad ng nakapaa sa malamig o matigas na sahig. Ito na ang pinakakaraniwan pero pinakadelikado at baka ikaw mismo ay guilty pa rin dito hanggang ngayon. Sanay tayo mga Pilipino na nakapaa sa bahay, lalo na pag bagong linis ang sahig. Pero kung malamig ang tiles, sementado o sobrang matigas, hindi nito nasasalo ang impact ng hakbang natin. Lalo na sa mga may edad, may arthritis o may plantar fasciitis. Lumalala ang pananakit ng paa dahil sa constant exposure sa malamig at matigas na flooring. Nagiging sensitive po kasi ang nerve ng ating paa habang tumatanda. Ngayon, ano ang gagawin natin yan? Ang payo ko po sa inyo ay gumamit ng sapin, tsinelas na may cushion o kahit medyas. Hindi po ito pag-iinarte, ito ay basic protection para sa paa dahil ang pananakit ng talampakan ay pwede nang maging tuloy-tuloy na injury kung hindi binigyan ng tamang atensyon. Ngayon, nasa sa inyo po kung susundin niya, pero kung gusto niyo na manatiling masakit lang ang paa niyo, bahala po kayo. Kung makulit kayo, eh di wag. Pangalawa, sobrang timbang. Pasintabi po sa mga medyo may kalakihan ang timbang, pero kailangan natin itong harapin. Ayon sa mga doktor, bawat isang kilo na dagdag na timbang, parang apat na kilo ang impact sa paa. Kaya kung ikaw ay overweight ng sampung kilos, para kang may extra forty kilos sa tuwing naglalakad ka. Eh, paano kung araw-araw ka naglalakad sa trabaho? Nagtutulak ng kariton, nagluluto, naglilinis. Eh syempre, papagod at sasakit talaga ang paa. Pero hindi po ito panghuhusga. Ito po ay paalala. Dahil kahit unti-unting pagbabawas ng timbang, sobrang laking ginhawa sa katawan, lalo na sa paa.
Pangatlo, matagal na pagtayo o paglalakad ng walang pahinga. Lalo na po sa mga nanay, kasambahay, delivery rider, guro, tindera, o kahit call center agents na nasa production floor, kung araw-araw kayong nakatayo o naglalakad ng hindi nagpapahinga, eh talaga pong mangangalay ang muscles sa paa. Ang ating mga paa ay may maliliit na muscles at ligaments at kapag overused, nagsisimulang magkaroon ng micro tears o sugat na maliliit, inflammation at fatigue. Kaya wag po tayong mahiyang umupo sandali, iangat ang paa o kung pwede, eh magpamasahe kahit ten minutes lang tuwing gabi. Kasi kung tuloy-tuloy ang abuse sa paa, hindi lang ito pananakit. Pwede na rin mag-lead sa chronic foot problems, varicose veins, at nerve compression. Pang-apat, flat feet o sobrang taas ng arch na paa. Hindi lahat ay may parehong hugis ng talampakan. May iba, flat-footed, yung halos wala kang makitang arko. May iba naman, sobrang taas ng arch, parang nakatiptoe lagi. Pareho ito ay nagdudulot ng imbalance sa paa. Dahil hindi pantay ang pressure sa hakbang, sumasakit ang sakong, talampakan, at minsan, umaabot hanggang tuhod at balakang. Pwede mong subukan ito sa bahay. Basain mo ang talampakan mo, tapos tumapak sa papel. Kung buo ang imprint, flat foot ka. Kung kalahati lang, normal arch. Kung flat-footed ka o sobra ang arch, huwag nang ipilit ang normal na sapatos. Kailangan mo ng custom insole o orthotic shoes. Paalala ko po ano, hindi ito luho. Ito'y pangangailangan ng paa mo. Panglima, naku po, baka ikaw ay may diabetes o nerve damage o neuropathy. Maraming diabetic ang umaaray sa paa. Minsan may tusok-tusok. Minsan may pananamhid. Minsan parang may kuryente. Pero madalas hindi nila ito pinapansin. Ito po ay peripheral neuropathy, isang komplikasyon ng diabetes kung saan ang nerve sa paa ay nasisira. Kapag hindi naagapan, pwede na mauwi sa sugat na hindi gumagaling, impeksyon o pagputol ng paa. Nakakatakot? Oo, pero totoo. Kaya kung ikaw ay may diabetes at madalas sumasakit, nangangalay o namamanhid ang paa mo, huwag na pong ipagpaliban ang check-up. Maagang gamutan, buhay ang kapalit.
Pang-anim, maling pag-uupo o pagtulog. Simple lang to, pero malaking epekto. Yung nakaupo ka ng matagal na nakabuhol ang paa mo, nakatiptoe o nakaipit, eh naku, siguradong magkakaroon ka ng pressure built up at poor circulation. Sa pagtulog naman, maraming Pinoy ang nagtutulog na nakadapa o nakapaa sa malamig na sahig. Kahit hindi mo agad maramdaman, nagkakaroon ng tension sa ankle at calf muscles. Ang resulta, pagbangon mo sa umaga, sa masakit ang sakong mo, hirap kang tumapak o may paninigas sa talampakan. Kaya ang paalala, kung uupo ng matagal, gumamit ng footrest. Sa pagtulog naman, siguraduhin may support ang ankle at huwag matulog na nakaipit ang paa. Pangpito, maling klase ng sapatos. Pormahan, branded, manipis ang swelas, walang arch support, ayan po ang dadalas na dahilan ng pananakit ng talampakan. Alam niyo ba na bawat hakbang natin ay may tinatawag na shock absorption? Ang sapatos dapat ang sumasalo ng impact, pero kung manipis o walang support ng sapatos mo, ang butong paa mo ang sumasalo. Isipin mo, nagtatrabaho ka ng walong oras na nakatayo, tapos ang suot mong sapatos, e puro porma, zero suporta. Eh di ba parang pinapahirapan mo ang sarili mo? Kaya mga kaalaman na hinog, huwag tipirin ang sarili. Mamuhunan tayo sa tamang sapatos. Kahit hindi mamahalin, basta may arch support, makapal ang swelas at komportable. Tandaan nyo, mas mahal ang gamutan kaysa sa tamang sapatos. Mga kaalaman na hinog, tandaan po natin, ang ating paa ang pundasyon ng ating katawan. Araw-araw nilang dinadala ang buong bigat natin. Naglalakad tayo, nagtatrabaho, nag-aalaga ng pamilya. Kaya kung nararamdaman mo na ang pagod, kirot o pananakit sa paa, huwag mo nang balewalain. Dahil sa bandang huli, maliit lang ang paa. Pero pag ito ang sumuko, apektado ang buong katawan mo. Kung may natutunan kayo sa video na ito, palike naman po at i-share nyo sa inyong mahal sa buhay, sa mga magulang, kasambahay, delivery rider, guro, tindera, o kahit call center agents. Lahat tayo ay may paa at lahat tayo ay kailangan ng kaalaman para ito'y alagaan. At kung gusto nyo pa ng ganitong kaalaman, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi kang may baong kaalaman araw-araw. Ito po ang kaalaman na hinog na laging nagpapaalala. Stay healthy, stay informed, at stay ligtas sa bawat hakbang. Maraming salamat po at ingat kayo palagi.